Attitude. Ano nga ba ang tamang pag-uugali sa paglilingkod sa ministry ng Diyos? Halika at ating pakinggan. Ang salita ng Diyos ang gabay sa ating paglalakbay.
Ang tamang attitude sa paglilingkod ay mahalaga sa anumang aspeto ng buhay, at ang Biblia ay nagbibigay ng malinaw na gabay sa pag-uugali na dapat nating taglayin. Ang isang mahalagang talata na nagpapaliwanag nito ay ang Kawikaan, chapter sixteen, verse eighteen, na nagsasabi, "Ang kapalaluan ay nauuna sa pagkawasak at ang isang mapagmataas na espiritu ay nauuna sa pagbagsak." Ang talatang ito ay nagpapahiwatig na ang pagpapakumbaba ay isang mahalagang katangian sa paglilingkod. Ang pagiging mapagmataas o palalong nag-iisip na tayo ay mas mahusay kaysa sa iba ay maaaring humantong sa pagbagsak at pagkawasak. Sa halip, dapat tayong magkaroon ng pagpapakumbaba at pagiging handa na maglingkod sa iba ng walang inaantay na gantimpala o pagkilala. Narito ang ilang mga halimbawa ng tamang attitude sa paglilingkod na matatagpuan sa Biblia. Una, pagmamahal, love. Ang pinakamahalagang utos sa Biblia ay ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa-tao. Ang paglilingkod na nagmumula sa pagmamahal ay nagbibigay ng tunay na kasiyahan at katuparan. Pangalawa, kasipagan, diligence. Ang Biblia ay nagtuturo sa atin na magtrabaho ng may kasipagan at dedikasyon sa ating mga gawain. Ang pagiging tamad o hindi seryoso sa ating mga tungkulin ay hindi nakalulugod sa Diyos. Pangatlo, katapatan, loyalty. Ang katapatan ay mahalaga sa paglilingkod. Dapat tayong maging tapat sa ating mga salita at gawa at hindi dapat tayo maglinlang o magsinungaling. Pang-apat, pagtitiis, endurance. Ang paglilingkod ay hindi laging madali at maaaring may mga pagkakataon na tayo ay maharap sa mga pagsubok o kahirapan. Ang pagtitiis ay isang mahalagang katangian sa paglilingkod dahil nagbibigay daan ito sa atin na magpatuloy sa kabila ng mga paghihirap. Panglima, pagpapatawad, forgiveness. Ang pagpapatawad ay isang mahalagang bahagi ng paglilingkod. Dapat tayong maging handa na magpatawad sa mga nagkasala sa atin tulad ng pagpapatawad ng Diyos sa atin.
Sa pagtatapos, ang tamang attitude sa paglilingkod ay hindi lamang tungkol sa paggawa ng mga bagay ng tama, kundi pati na rin sa paggawa ng mga bagay ng may pagmamahal, kasipagan, katapatan, pagtitiis, at pagpapatawad. Ang mga katangiang ito ay nagmumula sa isang puso na nagnanais na maglingkod sa Diyos at sa kapwa-tao. Sa pamamagitan ng pag-unlad ng mga katangiang ito, mas magiging epektibo tayo sa ating paglilingkod at mas makakamit natin ang layunin ng Diyos para sa ating buhay. Purihin ang Diyos. Amen.
Thanks God. Nawa nagustuhan niyo ang video. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow niyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube, please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels at like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.